Magdamag lang po umulan sir, eh.
Karamihan niyo?
Mahirap sir 'pag baha.
Kasi?
Nakakasira po ng motor, eh. Pasahero matumal din po, wala naman pong na gaanong lumalabas pagka ano, eh, umuulan, eh. Kuya, tiyaga-tiyaga lang po sir.
Paano?
Tiyaga-tiyaga lang po 'pag may dumating na pasahero, sakay.
Oo. Karamihan na sumasakay sa inyo anong ano, yung tatawid lang ba o nagpapahatid na?
Papahatid sir, yung nagtatawid po dito sir yung mga sidecar.
Ah, yung mga sidecar.
Opo.
Kayo, pahatid lang?
Opo, mga
Hindi kayo mag nagpapatawid?
Mahirap sir tawid-tawid, motor po kasi. Sidecar tutulak-tulak lang po nila yun.
Ate, eh.
Tawag ka kuya, tawag.
Twenty lang.
Anong ano niyo, tumatawid tawid lang siya?
Ah, opo, tawid-tawid lang po.
Ah, magkano
Sampu, kinse, kaya lang po yung
Ah.
pagka dalawa, bente.
Ay, para makatulong ka sa madlang people, dito ka lang sa tatawid.
Sampo. Ah. Ay.
Ayan na.
Ah, boss, sabay ka na, boss.
Magkano ba yan?
Dito ba? Matindi. Dalawa yan, dalawa.
Okay. Ay, dalawahan to.
Dalawa.
O, dito yung isa, kabila. Okay ba? Sir! Boss!
Yung kabila tayo, boss.
Ay.
Hindi na tutumba? Di malulunod?
Hindi tutumba yan.
Ay, sir. Ayan na. Marami na bang na, napapatawid sa inyo?
Medyo.
Magkano ang sinilatan?
twenty lang.
Sa isang tao?
Isang tao.
Tapos yung dalawa?
forty.
Ah. Dito, okay. Nag, pag ganitong baha, naka, nakatulong sa inyo to?
Katulong din.
Kasi,
Bira lang naman ako dito bumiyahe.
dito,
Boss, tawid ka, boss.
ah?
Ganito naman po lagi ang proseso kapag ah, naulan.
Oo.
Oo. Tawid-tawid mo talaga.
Sorry, sorry.
Oo. Lalo na kanina, madaling araw. Umabot naman hanggang dito.
So, marami po kayo naitawid.
Hmm. Mga dumating na ako, mga ano eh. Alas sie- alas sais.
So, kanina pa kayo naka,
Hmm, kanina pa po.
naka, naka, karami ka na, magkano kaya?
Oo. Oo. Mga nasa ano na rin eh, mga isa.
Ha?
Isa.
Ah,
Isang libo. Oo, tawid-tawid. Oo nga po eh. Baka pabili ng bigas.
oo.
Oo.
So, itong ano, na, itong baha dito, nakatulong sa inyo?
Oo, tu- tulong din kahit papaano. Pagka di naman na umuulan, yun, dito lang ang biyahe sa kabila. Oo, pero pagka naulan baha rito, tatawid dito para tawid-tawid yung mga tao. Mm. Biyahe rito sir, mga ano, mga agency, medical, mga nagtatrabaho, U S Embassy, ayan po yung mga hatid namin. Pero ngayon, sakto nga Sabado eh, mga dito lang din. Totoo kasi Sabado Linggo, mga namamasyal yan eh. Punta Luneta, Museum, ayan.
Ayaw na mabasa ano.
Oo.
So itong ano, anong masasabi mo, nakatulong sa inyong pagbaha o hindi?
Hmm. Para sa ano, sabihin natin na nakatulong pero masyado rin maano, abala. Oo, kasi gawa nga ng ganyan. Oo, pero sa'min din na biyahe, okey lang naman din pa Pagka nag-aano 'di naman nagtatawid-tawid yung mga tricycle, eh.
Oo, hindi nga dapat.
Oo. Oo. Kaso nga lang yung palid din talaga minsan alip alipunga talaga.
Ah.
Oo, alipunga 'pag sobrang babad. 'Pag sobrang babad sa baha, 'pag maghapon mga alipunga.
Oo.
Oo, yun lang din talaga kalaban mo.
Yun ang kalaban mo.
Oo. Kaya pagka ano, papainitan ko 'to. Papainitan ko mamaya. Kasi kinabukasan masakit umapak. Pang ano lang yan, pampababa ng
Eh, saan ka? Tawid ka, tay? Oo, oh, saan ka? Lumusong, lumusong. Boss, tawid ka, boss? Tawid ka.
Ayun na, sa'yo na. Boss, sabi niya bayan. Ikaw na, ikaw na muna.
Tulong na sila.